I just want to share my story. For those people who says, malas ang pusa especially pag itim, hindi po yan totoo. Cats have their healing powers or abilities. They also shoo away bad spirits and cleanse the house, turning negative energy into positive. Even death. Paalala lang na every time nalilipat kayo ng tirahan at may alaga kayong pusa, always let them enter the house first. Let them do the cleansing. Remember, the safest area of the house is where the cat first sat or lay down. At hindi ko kailanman makakalimutan ang kanyang kabutihan. Ipinagpapasalamat ko sa Diyos syempre kasi binigyan niya ako ng krung-krung na naging tagapangalaga ko laban sa masasamang espiritu, negatibong enerhiya, at pati na rin sa kamatayan. Napahaba po ang kwento ko, gusto ko lang pong maging mapagmahal tayo sa mga alaga natin kasi kaya po nilang tayong tubusin kung kinakailangan at isakripisyo ang buhay nila para sa atin. Nakauwi kami pagkatapos ng limang linggo at naabutan ko pa na buhay ang isang kuting. Sinubukan kong ako na ang magpainom sa kanya ng gatas, pero kinabukasan ay namatay din siya. Lalo akong naiyak dahil wala nang natira sa mga anak ng paborito kong pusa. Ngunit nang mahimasmasan ako, narealize ko na pinaglaban niya ang buhay ko at ng aking baby. Sa halip na kami ng aking anak ang mamatay, siya ang sumalo ng kamatayan namin. Tinubos niya kami mula sa kamatayan. Pero dalawang araw matapos niyang manganak, siya ay pumanaw. Iniwan niya ang limang itim na mga kuting niya. Napakalungkot ko habang ako ay nasa ospital, si Krung ay namatay nang hindi ko man lang siya nakita o nahawakan. Tuloy-tuloy akong umiyak. Ang mga kuting niya, walang ibang pagpipilian kundi painumin ng gatas at minsan ay ipadede sa isa naming pusa. Ngunit kada linggo namamatay ang isa sa mga kuting. Lima sila at limang linggo din kaming nanatili sa ospital. Sobrang intense ng moment na iyon para sa amin at ako'y halos groggy na at palaging kumakabog ang puso. Matagumpay ang cesarean section. Kami ng baby ko ay nakaligtas bagaman kailangan siyang ilagay sa incubator dahil sa pagiging prematura. Pagkatapos, may tawag mula sa bahay na nagsasabing nanganak ang pusa ko na si Krong Krong ng limang itim na kuting, lahat sila ay malusog at mataba. Napakasaya ko nang marinig iyon. Kaya't inihanda na namin ang kanyang pwesto at naglagay na ng mga sapin at bumbilya. Pero ako pala ang kailangang dalhin sa ospital ng walang kaagad-agad. Kailangan ko ng emergency cesarean section dahil sa preeclampsia. Ang taas ng blood pressure ko, two hundred twenty over two hundred na. Sinabihan kami ng ospital na magpaalam na sa isa't isa ng asawa ko dahil hindi sigurado kung mabubuhay ako at ang baby ko. Pinakiusapan din ang asawa ko kung ako o ang baby ang pipiliin.
Fast forward, pitong buwan na ang tiyan ko at dalawang buwan na rin akong buntis si Krung Krung, kaya anytime pwede na siyang manganak. Madalas akong nahihilo at sumasakit ang tiyan ko at minsan ay naninigas din. Iniisip ko lang na normal lang ito kaya hindi ko pinapansin. Si Krung Krung ay hindi tumitigil sa kakadikit at pagkaskas ng buong katawan sa akin. Kapag nakahiga ako, mula ulo hanggang paa, pabalik-balik niyang hinahaplos ang katawan niya. Akala ko gusto na niyang manganak. Pagtapos noon mga ilang oras lang okay na ako. Magaling na ako. Parang hindi ako nagkasakit. Pero after man noon mapapansin ko na lang na matamlay siya at nanghihina at ayaw na niya lumapit sa akin. Nagtatago siya at lalabas ang labi siya pag okay na din siya. Palagi pong ganun ang senaryo tuwing magkakasakit ako. Then last year, I got pregnant. My doctor advised me na alisin muna sa bahay pansamantala yung mga cats ko para maging safe ang pagbubuntis ko, but I refused to. Before I tell my story, gusto ko po ipaalam sa inyo na ako po ay asthmatic at bawal daw ang pusa sa bahay. Madalas po ako magkasakit, especially asthma attacks, lalo na pag sobrang init ng panahon at pawis ako. I have four cats at home. Pero bukod tanging si Krung lang talaga yung nag-iisang lumalapit sa akin pag may sakit ako. To the point na pati pag magbabanyo ako sumasama siya. Madalas ako magising tuwing may sakit ako, nilalapit niya yung ilong niya sa ilong ko. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa Y T Star Vlogs Horror Stories at gmail dot com.